Ngayon si Rambo. Safe na safe! <laughs> Ching sumakay sa likod. Good morning, kabebe. Maulang araw. Naku, mamaya pa naman yung ningnangan. Ay. Ang batang makulit nasa labas na naman. Magpapakain daw ng fish. Ay, yung pogi naman. Smile ka muna, yung pogi. Ay! Dahan-dahan.
Baka.
Ay!
Wow!
Isang ano lang pala siya. Akala ko.
Hindi kasi baka mabitawan niya to.
<laughs>
Isa pa. Ay, galing talaga ng baby, oh.
Pinipitik pa.
Okay na yan.
Saan daw yung pogi? Wala na.
Ang galing talaga ng baby.
Ah.
Ano yung mga fish na.
Ay! Galing talaga. Kinain. Fish ka, Nay? Fish ka?
Fish to eh.
May sipon ka, be?
Sarap.
Eh.
Ay.
Ay. Talagang mahilig din siya sa fish.
Yok.
Masarap yan ang fish, no?
Yok.
Ah?
Yok.
Wingmate niya. Wingmate. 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 Wingmate.
Yok.
Sino?
Yok.
Ha?
Yok. Yok.
Yung alin?
Yok.
Alin nahulog? Ah, oo, bebe. Yung pamingwit na hulog.
Niya.
Pinapakuha niya dun kay, ano, Rizalata kahapon.
Oh, nahulog yung pamingwit mo?
Sabi niya, mamaya, mamaya.
May bagong pamingwit si Papa.
Doon, oh, nahulog doon. Yung hawak niya nung isang araw.
May binili si Papa ang pamingwit.
Namimingwit siya, nahulog.
Kasi di ba pag nag-search ako ng ano, sa Facebook, makikita mo ay ano, mag-a-appear na yung mga pamingwit, di ba? Sabi ko, gusto mo nito? Oo, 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 sabi niya.
Baka naman maano siya.
Gusto niya din ng fishing rod.
Ay, smile ka daw dito. Picture ko kayo ni Papa. Nay, tingin kayo dito. Ah, tingin ka dito.
Smile.
Smile! Dito, smile, Nay. Kay pa, dito, oh, tingin ka.
Smile ka, smile.
Oh, smile kayo ni Papa.
Tingin, tingin sa camera.
Smile!
Go.
Ay, gusto niya nakikita.
Laki na, oh.
Kaya nga, no, ang bilis. <laughs> Ang bilis.
Monday, 4 weeks siya. Sakto 28 days.
Ikaw, malapit ka nang mamingwit dyan. Tara, pasok na tayo. Maulan na. Ha? Ay? Ay? Saan ka pupunta? Ah, para kang ano, suso. Ano talaga tong batang to? Nag-enjoy ka kahapon, Nay? Saan ka galing kahapon? Saan ka nag-play?
Ball.
Oh, ball. Oh. Saan yon? Huh? Saan yon? Kid?
Na.
Suna. <laughs> Sa SM?
Na.
Kidsuna. Gusto mo pa doon?
Ba.
Ah, gusto pa.
Ba.
Anong ginawa mo doon? Ha?
Na.
Uwi na. Tara.
Ay, hindi. Ayan guys, alis na po din kami. Ayan po sina Kafarmers. Nandun po si Mama Beth, Papa Yam, tsaka yung mga bata po pala andito. Sina si Ma, tsaka sina Chichi. Tapos ayan, sina Papa, tsaka si Mama Jaisel. Gamit si Felicity. Ayan si Chog Chog, tsaka si Kat. Ito yung driver ko, syempre. Outfit check! Tita, no, outfit check. <laughs> Helmet ko to. Lamu ko keni, lumawi ako keni. Ay ka. Kina Kuya Rizal. Wait lang.
Ay, mapagkini tayo lege sa'yo.
No rin, Ken. Ayan, Na.
ay, hindi manapin. Ano, sige, ito naman niya. Barato to. Ay, muli.
Oy, Chichay.
Pag minulang kami.
Bumasa ka. Ayan, on the way na kami kina Kuya Rizal.
Ay, ito pala sila sa
Ay,
Maakaya <laughs> naman. Combo-combo lang. Ay, ko Rizal, at yung iba kaya. The best friend.
Si best friend, Robert Lopez. Lahat ng Mama Beth. Anak naman kayo.
Mabusit ya kanya.
Mabusit ya kanya si Mama Beth. Anak naman kayo.
Kitang kabila yung ito. Bila Madam Sal.
Anti Muro, tinipa ya.
Atsu ya kitang kilub kotse.
E, ya tinipa i Muro.
Ali ya pu ata. Ay, tate, Iqbal na yung best friend dito na.
Tinipa ya kanya ni Muro.
Ah, ali ya pu.
Ali ya?
Ali ya. Ay, ti best friend. Best friend pin ba ito or ali? Ay, wait, ito. Ronald, di ba?
Ay, Ronald.
Ayan na, ito mo muna.
Dexter talaga.
Ayan. Ayan, guys, all set na kami. Papunta na niyan kami doon sa Ningnangan sa Candaba.
Wala nang mag-motorcade tamo.
Oh, kaba. Ayan, dadaan po kami sa dito.
Ay, oh. Ngayon lang nakakita ng kalabaw. Balamu iya, Doldong abe konyo na. <laughs> Ay, nasa Ningnangan na po kami. Magandang buhay pala. Nauna ka ba, nakasasakyan sina ka-farmer kasama mga bata. Huli, di ba kasabi tala mo? Di Rizal? Ay! Hintayin namin ng ibang way kasi yung dinaanan. Tintin. Nandun sila sa National Road. National Highway. Sa OG Road sila dumaan. Kami sa likod sa dike. Dito kami dating nakapwesto din, no? Mas marami lang kami ngayon. Wala lang si ano, ang ating pambato, si Dex. Masama pa daw pakiramdam niya. Maga daw, namamaga ang paa. Uy, ang ganda naman ni Kinkin, ah. Pareho tayo ng mata, Queen. Singkit.
Sinulod na niya pa pala cash prize.
Sino?
Yeah.
Hindi yun, yung Chichi.
<laughs> Nag-SM kami kahapon eh. Ayan o, pare-pareho sila ni na Chichi. Pero yung suot ni na si Machichi ngayon, hindi naman sila nakiterno kay Queen. Queen talaga ngayon yung kanilang katerno, Queen. Ah. Ay, <laughs> gawa mo yan. Wala pa sila, tawagan ko kaya. Ay, ready po kami ngayon, oh. May chili paste. Oh.
Sabi ko pa naman magbaon ng sili.
Eh, si Jomar, sa kanya ko yung assignment niya yon.
Iba yung
Nasaan ang sili? Sabi ko magdadala ako ng chili ka, no? Tapos magbulsa na lang siya ng sili. Nakalimutan niya.
Baka hindi na nakalabas.
Pero meron naman siguro silang sili. Magkakatay pa si Puroy. Bilisan niya daw kumain. Charot. <laughs> Di ba? Magkakatay kayo ngayon?
Ilan ba ang ano?
5.
5 ang order.
Bukas na. Pero alas sabay-sabay naman. Hanggang lunch lang kayo bukas, di ba? Ah, bukas na daw sila magkakatay. Maliwanag pa naman, oh. Ang saya ni MJ, oh. Shout out kay George. Hindi pa siya sumasama. Ayan ang magandang ano, electric fan. Kaso, magliliparan yung mga <laughs> baso tissue namin. <laughs> Ang aming budget sa ano ngayon, thank you po sa nag-sponsor, 10,000 po. Pero may sukli pa dun sa mga naunang pa-order. May habol-habol pa po kasi niyan yan. Ayan o, 9, bali 97, 9796, pero may naka-discount kami ng 69 pesos sa senior ni Papa Yam. Tapos, yan mga bata magju-juice daw.
Wala silang sukli sa nilugat, ha?
Magkakalamansi juice daw mga bata. Yan sa sakto.
Hindi.
Tapos, mamaya na yung ano.
Kalimutan na naman natin magbaon na kasama
Dito na muna. Ay, wait lang. Budol is real kay Papa Yam mo. <laughs>
Pangmalda, 44.
44, sige lang.
Love you, eh, guys. Ah, nga alo.
Sabihan na kanya yan, malungkot na ka na naman. <laughs> Maili ka. Sabi ko mag-smile kasi lagi. Kaya pag nanlilibre siya, sabi ng mga bata, malungkot daw siya. Uy! Thank you kayo kay Lolo.
Thank you po. Tsaka thank you po kay ano.
Yan, si Rachel. Oh, Rachel, oh. Bigay mo kay
Thank you po sa medyo malambot lang.
Walo lang po kanya. Bigay mo yung awali mo. 1, 2, 3.
Malambot. Dahan-dahan na ka dito. Wow.
Bakit pa mo?
Cheers! Oh. <laughs>
Ay ba, nano ko na ano, cellphone no, itang ice cream.
Ha? Ala naman binye ang resibo kaya katamo kay rice. Sa rice, ala naman binye.
Tauli ala.
Nang Kevin Tita,
Nagpahabol pa po kami ng ano, dalawang kaldero kaso mukhang nabusog na yung iba kasi naka ano eh, may iniintay, nabitin yung iba ng sa hintayan. Tapos, ayun, ni-refund. Nasa, magkano kasi yung isang rice? Isang kaldero?
475.
475 isang kaldero.
Dalawang.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po pala kay Ka-Farmer Stan.
Hindi ka na ako na naman panandaman.
Naka-vlog naman pala kay Ka-Farmer. Nag-thank you naman na po yung mga, ano, tropa. <laughs> Rowan, say thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Nagano ka na, bebe? Ayun na kay Ka-Farmer. Nag-thank you naman. Ayun, oh, ulit. <laughs> Thank you, thank you. Yan si Rambo. Safe na safe. <laughs>
Safe na safe ka, ano eh. Liya manabo eh.
Naka-helmet. <laughs>
Roy, kalakalale.
Ayan si Mura. Siya na nag-drive kay Pretty. Si best friend. <laughs>
Best friend. Wala yung nga ni best friend.
Ay, ate, huwag ka dyan.
Upo ka, upo ka.
Upuan mo tsinelas to.
Ayoko nga.
Hmm? Ayan, dyan ka na lang. Yan, yan. <laughs> Si Ma, lilipad yung ano ko, sombrero ko. Ah, makalakya.
Ama kaya po kaya kaya.
Okay. <laughs> Woo!
Naman.
Natupad pangarap ni Chiching sumakay sa likod. <laughs>
Yung kaya kilo.
Sino to, Kuya Jun, no?
Oo.
Sarap naman tatay kilo.
And?
Ay, lumipat na! Alisin mo na lang! Akin na. Ayan, tignan niyo po si Nene kung paano po siya, ano, disiplinahin ng papa niya. Sige nga, tignan ko kung kaya mong mapabalik yan, Papa. Sabihan mo nga yung anak mong yan. Nagpapapak na naman ng milk. Alam niya na po kasi naabot niya, alam niya nang buksan. Sige nga, bebe, Papa.
Hindi nga yan, matigas nga.
<laughs> Matigas daw. Bait niya na eh. Tignan mo si Mama. Ah, tigas ka. <laughs> Hindi, mabait ka. Oo, ay, pakita mo na yung mabait ka. Ne, pag sinabi ni Mamang ibalik mo yan, babalik mo po na. Ne, ibalik mo na po yung milk mo sa box. Higa ka na dito, no, Ne? Balik mo nga po yan, baby ko. Tignan nga natin paano ibabalik ni Nene yung milk niya. Ay, talaga naman, oh. Matigas nga pala talaga, oh. Matigas ka? Siga ka? Ay, pinapapak niya yan. Nay naman. Di naman.
Hindi ka nag-reels? Ah, yung ano pa tayo.
Ay! Kakapalit ng bedsheet. Ngayon niya lang ginawa yan kasi alam niya pong nagpapapak po siya pero hindi siya nagsasayang ng ganyan. Ngayon niya lang ginawa kasi siguro dahil naka-video, nagpapa-bibo. Oh. Ay, wait lang. Kailangan niya na ng palo niyan. Good morning, kabebe! Lechon day? Ew! Ew! Huwag ka na, tama na. Baka madumihan ka. Dance ka na lang daw, dance. Hey. Ay. Wala po si Dex po ngayon. Medyo siguro masakit po katawan or maga pa daw yung mga gasgas niya. Kaya hindi siya muna makakapasok. Sa Ningnangan di rin po siya nakasama. At nag-ano po muna ako ng kapalit niya, si, ayan, si Shari. Ay! Nay! Here go. Sipag, oh. Uy, sipag na. <laughs> Ay, may ano na naman pala mamaya. Mayroon Ide-deliver na food. Ayaw nang po magpa-mention kung kanino galing. Ay, <laughs> ayaw pa-mention ako. <laughs> Hindi naman siguro masyadong narinig kung kanino galing. Thank you, thank you po. Ayan po yung ating mga member ng Tupad. <laughs> Totoong tupad yan kasi may winawalis.
Hindi kinakalat. Hindi, mayroon na pala.
Totoo naman yun. Hindi, wala nang magagalit sa atin na tupad kasi ginagawa ng memes ngayon yun, di ba? Kung magalit kayo sa akin, magalit kayo sa lahat. <laughs> Meron nga po akong kilala na bigyan ng ayuda, nagtanim daw ng isang linggo sa bundok. Pero nakita ko ng isang linggo. <laughs> Hindi naman po maalikabok kaya okay lang magwalis-walis. Umulan kagabi. Masaya ang ating mga lechonero, may tip sila. Galing, galing kay Sir Ed. Last week may tip din. Oh, saya ni Puroy, oh. Iba talaga yung ano. Kaya pinabot ko na ng maaga yung tip eh. <laughs> Ay, baby ko! Pawis na pawis ka na! Hiningal! Dance ka daw, Nay, dance. Dance, baby ko! Araw-araw, sipag lang. Dance ka, Nay. Dance ka daw. Yan, ni Nay, oh, nagliligpit. Oh, yung bait talaga.
Kala ko dati nandito na.
Diyan lang yan, be. <laughs> Araw-araw sipag lang. Ano, Nay? <laughs> Bakit po? Tawag mo sa akin, Tita? Tita Saya. <laughs> Nakakatawa, Tita Saya. After ng Tita Saya niya, sasabihin niya, "Tita Mama." Tapos, "Mami, Mami." Mapang-asar siya. Wala pa masyadong ano, isang grupo. <laughs> Ayun, tapos na. Thank you po. Pero may mga kanina may kumain na, tapos may nag-pick up ng mga lechon. Yes, baby ko, akit ka. Ah, lagay kita dito. Oh, sige po. Wait lang. Ayan.
Sakay ka kay mama. Wow! <laughs>
Guys.
Hi, Kabebe. Hi, Kabebe ka. Video ka? Oh. Kiss mo daw si mama. Kiss mo daw si mama. Love, love mo daw si mama. Pakita mo daw, love, love mo si mama. Hmm? Anong gusto mo? Milk. <laughs> Milk daw. Wala tayong baon dito, be. Nagutom ka? Mahulog ka, mahulog. Nagutom po. May bigay sa amin, no? Siguro tinda nila to, no? Walang pangalan.
Wala.
Ano to? Yema cake?
Parang yema cake mo yan.
Puto cake? Kainin na natin, guys. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ano kaya ang pangalan ng store nila? Mukha din masarap yung leche flan nila, oh. Wow! Tara! Kain!
Oy, oy.
<laughs> Ang ganda po ng boses, oh.
Ganun ang boses niya?
Isang <laughs> bagsak ka na, Joms. <laughs> May Rizal, mga pera ka na Rizal. <laughs> Ah, saan? <laughs>
Saya, sino yan?
Ha?
Kasama ni Nanay ganyan din.
Hindi, guess. Yun doon, yun sa dulo.
Taga-Bataan. Taga-Bataan yan.
Ay, kainin mo na yung binigay sa'yo, inubos na. <laughs> Sabio, ang galing ni Sabio. Woo! Ah, ano, sige. Uy, kain kayo.
Na, kita kayo! Para masaya! Kita kayo! Muna ako, Sai. Yan o! Saan? Kita kayo! Kita kayo, kanal! Sino si Balasi? Sino? Sinalikot la? Hoy, sinalikot kayo! Ano, masaya na naman ng mga tropa. Merong pa-lunch. Lunch.
Ito ang tunay na, ito ang tunay na palabok.
Pinagandaan. May tinapa.
May ano, may tinapa.
Kain po. Amazing. <laughs> Ay!
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Parang
Kailan?
Tsaka ibis.
Wala pang pagkain ng aking tito.
Wala na po yung mga lechonero. Pero pag ano naman, pinagtabi na. Pero, tapos, si Dexter, wala pa si Dexter. Meron na siya naka-ano, for delivery. O, si Dex. O kaya kahit kuha na lang ng lalagyan dun sa ano. Ali, kita ng metong, kitang, ayun kay Dex, oh.
Ang sarap may ano talaga.
May barbecue at ano si Dex.
Masarap talaga ang may palabok na may
Manok.
Malaram ka na.
tinapa.
Sinungaling ka ba?
Yun ang tunay.
Nanggogoyo ka naman.
Kaya pinagawa
Anong ginawa?
guys, sorry.
Nang-take out ka na.
Uy, parang ang sarap ng ano ngayon, lason.
Kawawa naman si Tito Kongkong, walang manok.
Talaga.
Ate, Na-take out na kasi.
<laughs>
Mo din. Yan ang
Bye-bye, kabebe tayo.
Bye-bye, Kabebe. Mama Chup Chup. God bless. Mwah.
Thank you for watching. Ay, tingnan niyo, oh.
Thank you for watching.
Tingnan niyo si Nene. Sige, paano yan, Nay? Broom! Bye-bye, kabebe!
Bye-bye, Kabebe. Mwah.